So yun mga ka-vloggers, update tayo doon sa bangka na nalubog. Patuloy pa rin sa paghahanap ang ating mga Philippine Coast Guard at ating mga kasamahan na mangingisda, ang mga kakumpanya ng bangka na yon. At hanggang ngayon pa rin mga ka-vloggers ay hindi pa nakikita yung mga sakay ng bangka na yon. Ang bangka ay nakita na kahapon na tanghali, na nakakita yung Banisa na pamiwasan din na taga rito sa Dinahican. Bali putol daw ang unahan tapos ang hulihan ng bangka at wala silang nakita na tao doon. Kaya patuloy pa rin pinaghahanap ngayon ng mga ating mga Philippine Coast Guard at ang ating mga kasama na mangingisda. Sa video na ito mga ka-vloggers, ilalagay ko dito yung mga picture, ang mga picture ng mga sakay na yon para makita nyo lahat mga ka-vloggers. Sa mga viewers natin dyan sa parting sakop ng ano, magmula dito sa Dingalan Aurora hanggang sa Dilasag, Palanan, Palanan Isabela, Cagayan. Sana po may makapansin dyan na kababayan natin dyan ng mga mangingisda. Mapansin nyo ang mga tao na ito. Maaari po kayo makipag-ugnayan sa pamilya o kaya mag-message kayo dito mga ka-vlogger sa aking channel. At para maibigay natin kagad ang impormasyon sa mga pamilya. At sobra ng pag-aalala talaga mga ka-vlogger sa mga pamilya ng mga sakay na yan. Sana po matulungan nyo kami. At itong video na ito, i-share nyo mga ka-vlogger para maraming makakita. At para mabilis ang paghahanap ng mga ano na yon, mga sakay na yon. At nakaawa talaga sa mga pamilya na nag-aantay. Sana makita na po lahat yun, yung 15 katao kasama ang kapitan. So yung mga ka-vlogger, ilalagay ko dito sa ano, sa dulo yung mga picture ng mga tao na yun.